Ayan mga kapilipi, nandito kami sa Taal. Ay, tara. <laughs> Ay, ayan, against the light, oh. Ayan. Kakain kami ng tawilis, ayan, sa Bahay Kubo. Order kami ng tawilis. Isang order ng tawilis. Saka bulalo. Saka tatlong rice. Ah, solve na siguro yun. <laughs> Kain kami. Ayan ang Taal Volcano. Ayan. Wait lang ah. Mga kapilipi, oh. Ayan, oh. Dito kami sa dagat, sa may Taal Volcano. Ayan, oh. Yan ang pinuntahan namin resort. Dito, kakain lang kami ng tawilis, mga kapilipi. Ayan. Si Tawilis. Ayan. Ayan mga kapilipi, oh. Dito kami sa Taal. Siya na. Yan, pwede kayong sightseeing lang, tingin-tingin lang, sakay ko sa bangka papunta doon. Pero hindi pwedeng bumaba. Yan ang kapilipi. Tanungin natin yung bangka mamaya kung magkano yung tingin-tingin lang. Ano lang.
Ay, thank you po. Paano na lang po ng resibo? Okay po.
Ate, ano pangalan ng resort?
Rockfort Lake Resort.
Ano? Again?
Rockfort Lake Resort.
Okay. Magsalita ka, ate. Eh, kumpidahin mo na yung mga dapat mong kumpidahin dito. Sige na. Sige. One. Sige na. Come on. Magkano yung beer? <laughs> Red Horse. Ano nga? Pwede mag-inom tayo. Magkano na? Magkano isang Red Horse?
Red Horse po, one.
Ayan, yung nabili namin sa Tagaytay. Ayan, sa may kanto ng Kalaka. Ayan, hinog na yan. Kakain si Alan dyan ng avocado. Ayan, tingnan natin kung pwede na talaga makain. Sabi, pwede na makain tayo yan. Wow. Pwede na ba makain? Ayan, sige na. So, pwede na makain. Ito nangyari sa munting ride namin, mga kapilipi. Dito kami napadpad sa may ano, sa may Taal, sa tabing Taal. Taal yan eh. Dito kami kakain namin ng bulalo. Kain kami ng tawilis.
Ayan. Dito na yung order namin na bulalo. Ayan. Ay, kuya, yan. Sige. Ayan. Ayan. Susawa kami sa bulalo ngayon. Ayan. Ito na yung bulalo na sinasabi namin, mga kapilipi. Ayan o. Ayan. Yan ang bulalo. Ayan. Ayan namin. May tawilis pa yan. Ayan.
Hindi ba yung babayaran mo? Nandun sa business.
Siyempre. Ayan. Natural. Ayan. Pilipi ah. Kabila. Parang mas maganda rito agad dito. Pwesto. Ayan. Yan o. Maganda pwesto niya mga kapilipi. Kami kakain na ngayon. Aming munting bulalo. Ayan mga kapilipi.
Mga pagkawili.
Sarap. Yan mo ito sa ano. Sarap. Kakain tayo.
Yung ano, kape.
Uy, ayan. Buhay pa. Buhay pa ang sili, natalon. Ang tawilis, hinuhuli pa. Ano patis? Yung patis. Ito. Hanapin ko masarap ang pagkain nila dito. Para mabalik-balikan pa. Malambot. Ito mo lang sa patis. Oh.
Yung piraso mo.
Dalawa.
Dalawa lang. 100 lang.
Yung sabaw nila, sarap. Ah! <laughs> Kami dadaan eh. Mm. Mm. Okay, thank you. Ayan mga kapilipi. Kami papunta na, uwi na kami. Ayan.
Asa mo ba?
Ayan.
Rock Front Lake Resort. Parang ang hirap bigkasin yung kanyang resort. Tapat lang siya ng simbahan, yung chapel, Agustin Chapel, eh, no? Yung resort na pinuntahan namin. Rock Front Lake Resort. Yan, ang pinuntahan namin. Mga kapilipi. So, kami ay uuwi na. Punta na kami ng bahay namin. Kita-kits. Direk. Ito sasabihin mo ah. Ito ako mag-interview eh. Ha? Oo nga, hayaan mo na. Ayan. Ay, alam mo naman, first time tayo. Grabe ka naman. Ayan, mga kapilipi. Tayo ay dadaan dito sa may, ano? Sa may, ang tagos dito sa may rotonda ng Tagaytay. Ayan. Sakop to ng Barangay Sampaloc. Ayan, mga kapilipi. Ayan. Akyat na tayo, mga kapilipi. Yee! Yan. First time kong dumaan dito sa lugar na to. Yan. Hawak ka dito. Mag-video ka na, Alin Gina. Iba to.